Sa iban pa nga balita, mga vendor sa pila ka mga merkado nga ginpondohan sang syudad padayon nga nagaagunto sang mabudlay nga sitwasyon sa temporary stalls. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas.
Manugtatlo na katuig nga ginaantos sang vendor nga si Jeff Ritz ang mainit kag magamay nga temporary stalls sa Arevalo. Kung magulan, ginabaha man sila. Gani nagalaom na ini kuntani nga makasaylo sa ginatukod nga merkado.
Magbaha lang kay ti siyempre galapaw gid ang tubig kung perti kabaskog ulan, pas lang ligad. Masirado kung na lang eh, kung ti siyempre ba hindi na magyan mo para makasaylo na bala, sir, para makaplasta na gid mayad to.
Sini nga semana nagpadulong sa La Paz kag Arevalo Market sang alkalde sang syudad sa pagsekyar sang status sang proyekto. Suno sa LGU, target nga maplastar ang mga stalls sa wet station sa katapusan sang Nobyembre. Ginalauman nga ma-turnover ang ground floor stalls sa Jaro Market sa amo man nga bulan. Ginalantaw naman nga mangin operational ang Arevalo Market sa Disyembre. Ginadesisyonan naman sang LGU ang Mandurriao Market kung sila na mismo ang magapadayon sang renovation. Si Luz, nabudlayan na magsalig sa ginahambal sang LGU bangod daw wala man sang kasiguruhan ang petsa sang ila pagsaylo.
Tani tumanon man nila nga amo na nga petsa kag amo na nga ano. Amo na eh, para nga hindi man kami bala magkuan ang isip namon nga sa amo na nga bulan, amo na nga ano, masaylo kami to. Pag sinarayo diyo ka kis-a ga ano kami, gasungguanay kami sa upod ko di. Daw kabudlay amon pag-iyo bala.
Tungod sa ila sitwasyon, apektado man ang kita sa mga vendor. Sabat naman sang LGU, ginapasikto ang commitment sang contractors sa pagtapos sa mga proyekto.
Ang aton nga Local Economic Enterprise Office, no, ang LEO, gina-check man na nila, no, kay aton man nga city engineers kay upod man ni mayor, amo man ni ang commitment nila sa alkalde, kay we are hopeful nga matapos ini on time based man sa ila nga ginahatag nga target.
Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.